Ano nangyari po kay Ma'am Joy?
Um, nung ano po, kinamusta ko po siya, sabi niya, pa-flight na siya. Pero mag-ano po muna daw siya dun sa goiter niya. Kaya akala ko hindi siya natuloy.
Mm-hmm.
Pero nitong May, kasi kararating ko lang <coughs> galing Dubai, kinamusta ko po ulit po siya kung nasaan siya ngayon. So sabi niya nasa Saudi ako, pero yung ano ko, goiter ko, uh, lumalaki kasi hindi daw siya nagpagamot. Bakit di ka nagpagamot, sabi ko. Sabi niya, pinilit daw siyang ipaano, pa-flight kahit nagmakaawa siya sa agent niya na si Mark Latao na wag muna siyang pa-flightin para magpagamot muna at magpa-opera or para hindi lumala.
Oh, hindi ginamot.
Hindi po.
Opo.
Papuntang abroad.
Tama po.
Nako, may kaso to.
Kasi pinangakuan daw siya na within three months kung gusto niyang umuwi, kung di niya kaya, umuwi daw po siya.
Kahit na meron sa medical certificate na sinasabing hindi siya pwedeng umalis dahil may problema siya.
Ito po po. Yes.
Health problem. Nasaan po yung si ma'am ngayon? Nasa,
Nasa Riyadh sa agency po. At uh, ang inaano po ng pamilya niya, hindi po nag-a-update ang agency o agent kung ano na po kalagayan niya.
eh dapat masuspend ito. Uh, Ma'am Laarni Lozada, magandang hapon.
Yes, ma, ah, Senator, good afternoon po.
Meron pong uh, medical certificate dito bago umalis po yung worker na sinasabing merong health problem, nakitaan po nung gumawa ng radio, radiology test.
Okay po.
And yet, pinayagan niyo pa rin lumabas ng bansa.
Opo.
Alam niyo na nga pala na may problema.
Pagkakaalam ko po, wala po siya pending sa medical.
Meron po siya dito sa medical certificate niya.
Oh, okay.
Complex thyroid cyst, left lobe, follow-up suggested for monitoring, negative for cervical lymphadenopathy. See? Dito pa lang, may kita na may problema siya.
Okay, sige po.
Nakalagay doon, follow-up suggested for monitoring. Ba't niyo pinayagan? Eh hindi, hindi clearance to eh.
Ah,
Nag-issue ng certificate ang ano, ospital na kung saan ginanap yung radiology exam.
eh, yes, Senator. I know, nag-issue din po ang medical center ng medically fit to work certificate para po kami makapag-file ng visa stamp kasi ina-upload po yan sa system ng Ministry of uh, M O F A sa Saudi Arabia.
Dito pa lang sa Pilipinas.
Yes, sir. Yes, Senator. That's what I'm talking about.
Kaya nga sa Pilipinas pa lamang, nung nagpa-exam siya, health exam, lumitaw na meron siyang problema. Sana hindi nyo na pinayagan makalabas ng bansa. Yun yung punto.
Ah, kasi hindi naman po siya mavivisa kung hindi po siya fit to work.
Oh,
Kasi medical certificate na nagsasabing fit to work po para po ma-stamp ang visa niya sa Saudi Embassy.
sino po nagbigay ng fit to work?
Yung medical center po na accredited po ng Saudi Arabia dito sa Pilipinas, sila lang po ang pwede naming mapagdalhan. Ang medical center dito, mag-i-issue po talaga yan ng fit to work or else hindi po namin mapapastamp yung visa na yan sa Saudi Embassy. Di, so, anong medical center kasi Kalinga?
Anong pangalan ng center na nag-issue ng fit to work para pakanselahin ko yung lisensya lang yan?
Tawagan mo, oo, check mo na.
Bigay mo yung pangalan.
Can you
Pakanselahin ko tong lisensya nito. Trust me. Bakit nila i-stamp ng fit to work na itong medical certificate sa Santiago City General Hospital, it was found out na meron siyang complex thyroid cyst.
accredited? Santiago,
Attorney Patricia Yvonne Kaunan, O A Administrator. Magandang hapon po, Attorney Kaunan. Ma'am, kanina pa kayo nakamonitor, so ano pong take nyo rito?
Sir, pagdating po doon sa issue ng medical, although sa D M W po yan, kailangan na pong i-refer yan for investigation, sir, kasi dapat po talaga fit to work ang worker bago po umalis.
Yun nga po. First things first, mapauwi po natin, Attorney, itong ating worker, ASAP.
Affirmative po, on top na po tayo of that. Um, nagkaroon lang po ng filing ng kaso yung employer against the worker. Pero naka-assist na po ang O W A sa Riyadh office natin. And pagkatapos po nitong ma-resolve, we will process na po the exit visa at tuloy-tuloy na po ang repatriation, Sen Raffy.
Bakit? Anong, ano ikinaso niya po sa worker, sa O F W natin?
Oh. Sir, unfortunately po, nag-file po si employer ng refuse to work doon sa Ministry of Labor. Tayo po ay nag-aantay ng schedule ng magiging hearing at sasamahan po natin ang worker. Ngayon po, sir, sinasabi po ng employer, this is a requirement for them sa, sa kanilang Musaned or sa sistema po nila doon for insurance. At pagdating po naman ito, after po <clears throat> ng resolution ng kaso, mabilis lang naman to, sir.
D M W, D M W.
Sab-, ah, assurance din po ng opisina natin sa Riyadh, the employer will issue the exit visa after. Tapos po, sir, ang O W A po ay nakahanda na, ah, tulungan ang worker ma-repatriate po sa atin.
Very good. So, next week po, nandito na yung uh, O F W po natin.
Sir, yes po. Pinupush natin para matapos na po. So, we're waiting for the hearing at sasamahan po natin ang worker.
Miss Lozada, ang pangalan ng medical center na nag-issue ng certificate or, or radiology report na may, pro- may health problem ang worker ay Kalang General Hospital and Medical Center Incorporated, Santiago City.
Yes, Senator. Opo.
Regardless kung sila accredited ng Saudi agency or not, the fact remains na may problema ito, may health problem, sana hinold nyo ang pagpapalabas sa kanya.
Ah, sa R J O po kasi namin sila pinadala, sir.
Well, yung R J O, mali, mali natin, kasa, kasabwat nyo yon.
Kasi yun po ang accredited. Accredited po kasi sila. We can only send to accredited centers.
No, no, I, I don't care kung accredited sila. What I care is may maliwanag na medical certificate na nagsasabi may problema siya. Kung nagdududa kayo dito, then nagpa-second opinion sana kayo na sa much higher hospital. Pero hindi kayo naniniwala dito sa hospital. Hospital na to.
Yes, sir.
O, doon pa lang sana, nagduda na kayo. Kung nagduda pa kayo, halimbawa na lang talagang sa ngalan ng salapi, pinagpipilitan nyo, di pinadala nyo sa ibang ospital. Parang yung ano, neutral na ospital. Hindi sa inyo, hindi sa kanya. Nandyan yung Saint Luke's Hospital, nandyan yung P G H, nandyan yung Makati Medical. Maraming ospital na pwedeng puntahan.
Yes, sir.
Yung medical center na accredited, sabi ninyo, ng Saudi, for all we know, salapi lang pong habol noon.
Can only choose a medical center that is accredited by the Saudi Embassy po.
No, ma'am. No, regardless. Pero the fact na meron kayong hawak, ma'am, pasuspindihin ko kayo. Trust me. Magmamatapang ka pa. Tingnan mo, subukan mo ako. Papasuspindi ko kayo. Malaking violation to. Kung ano namang sinasabi mo, accredited. Pati yung accredited nyo, patatanggalan ko ng lisensya.
Yes po.
Trust me. Lahat kayo. Kayo, agency, pati yung accredited. Tawagan mo, mag-hearing tayo rito. Ilang beses pa nagpa-medical yung sister nyo po?
Isang beses lang po.
Isa lang.
Nung nan nung nandito po siya bago siya mag-flight.
Eto. Ba-
Opo, bago siya mag-apply. Isang beses lang po siya maghawak ng cellphone sa isang linggo po.
May oras pa po. Sa agent po siya nagsabi na may karamdaman.
oh. So saan siya ngayon? Accommodation ng agency?
Opo.
Attorney uh, Kaunan?
Yes, Sen.
Magpapunta ka nga po, ma'am, ng ano, tao natin doon sa agency na pinipigilan daw po makagamit ng cellphone.
Sige po, Sen. Ngayon po mismo.
Thank you po, ma'am. Secretary Hans Leo Cacdac, I would like to have a hearing on this para masuspindi po itong pareho, itong agency at saka itong accredited uh, center nitong uh, agency from Saudi daw, Secretary.
Opo, opo. Sige po, Sen. Kukunin ko na lang din po ang impormasyon para makasuhan natin yung agency na rin dito sa amin.
Bukod sa agency po, pwede natin makasuhan din yung medical center na accredited. Ba't nila inistampa ng, ng fit to work samantala meron pong radiology report na sinasabing may health problem?
Yung med... Opo, opo. Yes, Sen. Sen, uh, ang magagawa po natin sa ospital ay under the D O H regulation, we can endorse and recommend corresponding disciplinary action uh, dun sa ospital or clinic. But dun sa agency, definitely meron tayong regulatory power po doon. So that's what we can do, Sen. We can have findings and clearly recommend to the D O H na patawan ng disciplinary action o pension o ano man ang kanilang penalty.
Ma'am Laarni, anong pangalan po ng accredited medical center nyo dito sa Pilipinas?
Yes po. R J O po. R J O.
R J O Laboratory.
O. Apo.
So hindi pala to hospital, laboratory to.
Apo.
Attorney Garrett, okay.
Parang
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
Mag-hearing nga tayo, di ba?
Yes po, Senator. Magandang hapon.
May hearing tayo next week sa ano, D M W.
Yes po. Yes po, Senator.
Patawag mo nga itong R J O Laboratory, pat, pati agency.
Yes po, Sen. Uh, if possible, Sen, we might. <coughs> Yes po, Senator. Maybe we can resolve na tanggalin na po ang accreditation nila. Because para lang po ma-appreciate ng ating tagapanood, ang mangyayari po dito, Sen, kapag nagsabwatan sa ganitong pamamaraan at pinalipad nila ang ating O F W, Senator, this will be your personal problem down the line because sila po ay eventually magpaparescue, magpapauwi po. Uh, I have seen you personally handle yung repatriation po ng ating mga O F Ws. Kumbaga, <coughs> pinapasa po ang responsibilidad sa inyo para eventually repatriate po yung incapable to work nating O F Ws. The government's time and money will be wasted dahil sa kapabayaan po nitong R J O Laboratory.
Sino ba nagbibigay ng accreditation sa laboratory na ito?
Uh, both the D O H and the D M W also, Senator.
it's the D O H po, but we, of course, as I said, may regulatory power tayo doon sa agency na nag-engage doon sa clinic.
Okay.
Uh,
Sige po. So, what we can do rito, uh, Secretary Hans, tanggalan ng accreditation itong laboratory. Siyempre, tutulong kayo rito, makipagtulungan kayo.
yes, yes, yes. Yes, Sen. Ang gagawin namin, Sen, may findings na kami and then ire-recommend na ho namin sa D O H para kumbaga sarado na yung findings at uh, of course the, the D O H will validate, but uh, otherwise, mas malaking advantage na yon na kapag meron na kaming finding D O H.
Opo. Opo, at kasuhan niyo po ito, uh, Secretary Cacdac.
Yes po, yes po. Yes po, yes po, Sen.
Ito pong uh, agency.
Yun, yun, yun po ang gagawin natin.
And then, mapauwi agad po yung ating O F W very soon.
Opo, opo. And then uh, kung may criminal penalties po under the law, hanapin din po natin yung criminal liability at uh, pati sa D O J, magpo-forward tayo ng, ng uh, penalty kung may fraud na nangyari, kung, kung uh, pineke yung uh, finding, yung uh, certification.
Good.
At saka in distress po ito, yung pag-uwi ng ating O F W. So meron sila matat- matatanggap mula sa Action Fund. Tama po ba, Secretary?
Yes, yes, and meron po, meron po. Kung siya ay may sakit ay pina, pinataas na po ng presidente yung level, uh, seventy-five thousand financial assistance. Bukod pa yan sa medical treatment, Sen. Uh, medical treatment, medical expenses, plus financial assistance.
Financial assistance. Tapos meron tayong O F W hospital, pwede po siya nag- doon na ma- mapagamot libre.
Yes, Sen. Yes, yes. Kasama na po yun, Sen. Opo, opo. Yes, yes.
Okay, sige po.
Hahatid natin siya.
Sige po. Uh, hintayin na lang po namin yung inyong abiso para masundo po namin sa airport uh, yung ating O F W kung kailan, anong oras yung flight niya pabalik ng Pilipinas.
Opo, opo. Opo, Sen. Alamin po namin ang detalye, Sen. Uh, yes, Sen.
Salamat po, Secretary Hans Leo Cacdac ng D M W D. Okay, salamat na lang po sa pagtanggap namin tawag, Ma'am Laarni Lozada, Madam. Thank you po.
Thank you din po, Senator.
Una, mapapawi yung sister nyo. Tapos pangalawa, kakasuhan natin itong agency. And then pangatlo, itong laboratory, patatanggalan natin ang accreditation.
Opo.
Okay? At pag dumating na yung inyong kapatid, susunduin natin.
Sabi kasi ni agent niya, kasi nga nag-post po ako tungkol sa panawagan ko sa kaibigan ko.
Opo.
Ayun, pinagmumura po ako na bo, pakialamero.
Sino sabi nito, agency?
Yung agent.
Yung agent po niya.
Ito, anong pangalan ng agent? Naku, may kaso itong mark na ito.
Tapos sabi po niya, sir, baka daw po baliktad din ako dahil nag-post daw po ako at ako daw po yung kakasuhan.
Ha. Hindi, sila mga kasuhan. Pamasahe namin kayo eroplano pabalik ng Isabela, pamasahe papuntang Alicia kasi Cauayan yung, aer- yung airport eh, di ba? And then from Cauayan to Alicia parang thirty minutes ata. Yeah, ako nang bahala doon. Pat kayo rin po ma'am, bigyan namin kayo ng reimbursement sa pamasahe niyo back and forth Pangasinan, ha?
Salamat po.
Salamat po.
Thank you po, sir.
Salamat po, sir. God bless.
Ma'am, ano po yung nararamdaman mo right now na sa wakas itong kaibigan mo na si Ma'am Joy ay makakauwi ng ligtas dito sa ating bansa?
Nagpapasalamat po, po ako kay Senator Raffy po na makakauwi na po yung kaibigan ko, ma'am. Dahil kailangan na po niyang magpa-opera po.
Ma'am, medyo masaklap yung nangyari dito kay Ma'am Joy dahil nakaalis siya ng bansa nang mayroon pala siyang iniindang sakit. Ah, ano yung gusto mong sabihin sa kanya mamaya pagdating niya dito? Excited ka na ba na makita siya?
Yo po. Sana ah, ano po, makapagpagamot na po siya.
Nakaantabay na rin po dito ang ambulance mula po sa O W A para po matugunan yung kanyang pangangailangan sa kanyang nararamdamang sakit.
Ma'am Joy, ah, kami po ay malugod. Si Idol Raffy po ay malugod na nakarating po kayo dito sa ating bansa ng ligtas. Kamusta, ma'am, ang naging biyahe ninyo?
Okay naman po. Maayos naman po.
Ma'am, ah, pwede bang kwentuhan mo kami kahit konti lang kung ano yung dinanas mo dito sa Riyadh habang ikaw po ay nagmamakaawa na makauwi dito sa ating bansa?
Yun nga po, ah, nung April po, mga last week po, hindi ko na po talaga kinaya, pero March po, doon ko po naramdaman na yung mga sintomas po ng hyperthyroidism ko po. Ngayon po, nung last week po ng April, nagmamakaawa ko sa kanila na i-rescue na nila ako kasi hindi na din po ako tinatrato ng maayos ng amo ko. Pinapahirapan na po niya ako, dalawang bahay na po yung tinatrabaho ko kahit po nanghihina na ako. Ngayon po, wala pong ano, action yung agency sa akin, agency po dito. Tapos yung agent ko po, nakikipagmatigasan po siya. Ang sabi po niya, inaasikaso niya. Pero mula po nung nagpahatid na ako sa agency, wala po silang update sa family ko po.
Ma'am, ang tagal mong nagmakaawa sa agency mo, sa employer mo na makauwi dito. Noong inilapit to ng kapatid mo na si Ma'am Gemaline at ng iyong kaibigan na si Ma'am Rochelle kay Idol Raffy, halos lampas isang linggo lang, ma'am, nandito ka na sa Pilipinas. Ano, ma'am, ang masasabi mo or mensahe mo kay Idol Raffy sa napakabilis na aksyon na binigay niya dito sa problemang inilapit mo?
Ah, ayun po, unang-una po nagpapasalamat po ako kay Sir Raffy kasi po agaran pong na-aksyonan yung dinulog po ng kapatid ko. Hindi na po ako nag-antay ng matagal. Maraming salamat po Sir Raffy sa ano, agarang pag-aksyon po.
Ano ba ang gusto mong mangyari dito sa agency mo na masasabi natin na pineke itong iyong medical certificate?
Ayun nga po, ah, gusto ko din po na managot po sila kasi sa totoo lang po, hindi lang po ako yung ano, Philtex na nag-aano sa kanila kasi marami pa po akong iniwan doon ng mga Philtex po na may mga problema po, sinasaktan ng amo pero paulit-ulit pa rin po nilang binebenta, wala po silang ginagawang action po.
Ngayon po ay nandito tayo sa O F W Hospital kung saan ipinangako po ni Secretary Cacdac na kayo po ay ipapacheck up regarding po dun sa inilapit niyong concern kay Idol Raffy. So ma'am, unang-una ang question ko dito is ano na po yung naitulong or na-assist sa inyo ng D M W at O W A?
Sa O W A po, bali nabigay na po nila yung cash assistance po. Tapos sa D M W po, nagbigay na rin po sila ng ah, tulong po. Sinamahan po ako ng O W A papunta po dito nung June four po. Tapos po June five, saka po nila ako dinala sa O W A para sa cash assistance po tsaka sa D M W po.
So kung maaalala ma'am natin, no, nung June four kayo po ay sinundo namin na personal at kayo din po ay sinamahan ng ah, O W A para po ihatid dito sa O F W Hospital. After that po is naibigay po agad sa inyo yung mga financial assistance na ipinangako po ng dalawang ahensya. Ma'am, ah, dito po sa inyong ah, check-up sa O F W Hospital, ano po yung naging result ng inyong mga lab test at check-ups?
Ah, doon po sa laboratory po at saka sa E C G po, normal po siya. Pero meron po kasing isa doon about po doon sa pulse rate po. Masyado po siyang mataas kaya po, i- yun po yung minomoni- minomonitor po nila ngayon na kung bababa na po siya after six months po, doon po nila sasabihin kung pwede na po akong operahan or ano po. Kasi ngayon po, for med- medication na daw po ma- muna ako.
Ito ay in relation dun sa isinumbong mo na ikaw talaga ay nakakaranas ng sakit dito sa may part ng, ah, dito sa part ng iyong leeg, which is yung goiter nga. So ngayon napatunayan po dito sa O F W Hospital na mataas yung level ng iyong, ah, thyroid function. So eh, ito po ay nagpapatunay na yung result ng iyong medical dito sa iyong company na Philtex, ah, Staffing Services ay mali talaga.
Opo, mali po talaga yung findings nila doon.
Dahil nga po nagkaroon sila ng violation, which is ang pagpapaalis sa'yo even na meron kang karamdaman, ito po ay ilalapit natin ngayon sa D M W. At ang sabi mo nga po, kayo po ay seryoso talaga at sinasabi mong gusto mong kasampahan ng kaso itong iyong agency.
Opo, ma'am. Ah, sasampahan ko po ng kaso yung agency at saka yung agent po kasi po kahit ilang beses po ako nagmakaawa sa kanila noon na wag muna po akong umalis kasi magpapagamot po sana ako is pinilit pa rin po nila akong paalisin.
Ayan, Ma'am Joy, tapos na po tayo mag-file ng formal complaint laban sa PhilTex dito sa D M W. And as of now, ang iniintay na lang natin is yung formal na patawag or ang petsa ng patawag ng D M W laban po dito sa inyong agency. Ma'am, ano po yung pakiramdam nyo ngayon or yung saloobin ninyo po ngayon?
Sa ngayon po, um, okay na po ako tsaka nagpapasalamat po ako kasi uh, mula simula po hanggang ngayon po, sinusuportahan nyo pa rin po ako. At sana po hanggang sa matap- matapos po to, suportahan nyo pa rin po ako. Maraming salamat.
Ma'am, itong uh, naging kalagayan mo sa ibang bansa at yung naging sitwasyon kung paano pekeen or lokohin ng agency ang mga mahahalagang dokumento para lang makaalis ang isang O F W is naging mainit na issue talaga. Lalo na po ito ay dinidig din ni uh, Senator Tulfo sa Senate. Ma'am, ano po ang inyong mensahe po sa ating kapwa O F W na ngayon ay alam nilang uh, may anomalya na ginawa ang kanilang agency para lamang makalipad sila sa ibang bansa?
Mag-ingat po tayo sa mga pinipili po nating agencies at saka yun nga po, uh, based po dun sa na, na ano ko, may karapatan din po ang mga O F W na mamili ng uh, clinic kung saan sila pwedeng magpagawa ng uh, medical nila. Ayun po, piliin na lang po nila, tignan na lang po nila yung mga agency at saka clinic na papasukan nila para po hindi po magkaroon ng problema pag nakaalis na po sila. Nagpapasalamat po ako sa D M W po sa pag-assist po sa akin para po makapag-file po ng case uh, mula po pagpapauwi po hanggang sa makapag-file po ako ng case dito. Sir Raffy, maraming salamat po kasi kayo po yung unang-unang tumulong po sa akin para po makauwi ako sa paglapit po sa D M W, sa O W A po para po mapauwi ako. Maraming salamat po at saka God bless po. Sana po marami pa po kayong matulungan na kagaya ko.
Ma'am Joy, hindi po dito nagtatapos. Kami po ay patuloy na magmo-monitor hanggang sa lumabas ang resulta dito sa pagdinig ng problema mo sa PhilTex Agency. Maraming salamat, ma'am, sa tiwalang binigay mo kay Idol Raffy.
Salamat po, Idol.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo.
Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi, binigyan ng pag-asa.